Paano gumawa ng account sa Fire Safety Inspection System? Una, buksan ang browser sa iyong computer o cellphone. I-click ito at i-type sa URL box ang fsis.e-bfp.com. I-click ang Register Now. I-fill out ang mga detalyeng kailangan. Paalala, sariling detalye po ang mga gagamitin. Sa password ay maglagay ng numbers, maliliit at malalaking letra. Pagkatapos ay i-click ang Create Account. Antayin ang kumpirmasyon at pumunta sa iyong email at i-verify ang iyong registration. Hanapin ang email mula sa BFP. I-click at suriing mabuti ang email. Tingnan ang address ng sender para masigurado kung ito ay legit. Pagkatapos ay i-click na ang Verify Now. Hintayin ang kumpirmasyon na successful na ang iyong pag-verify. At magpatuloy na sa pag-login sa iyong account. Maghintay lamang ng ilang segundo at mala-login ka na sa website ng FSIS. At ito na nga ang iyong dashboard na kung saan pwede ka nang mag-apply ng Fire Safety Evaluation Clearance Certificate at kung ano-ano pang mga clearances.